Ayan, so hello sa inyong lahat. Again, ako si Uncle Dean at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa watwat. Alam nyo, sa ating mga Highlanders, walang problema. Alam natin kung ano ang watwat. Pero marami kasi sa ating mga bisita, yung mga umaakyat ng Cordillera, ng Baguio City, ang hindi alam kung ano talaga yung watwat. And at the same time, masyado na kasing ginagamit din ito ng mga iba't ibang agencies ng government or even private institutions. At minsan parang nagiging generic na lang yung pag sinabing watwat is equivalent to karne. Okay, so for today, pag-aaralan natin kung ano po ba ang watwat at kung ano yung tradition nito and kung ano yung purpose din nito. Okay, so yan. Nakita niyo yung mga chunks of meat na yan. Yan yung mga tinatawag na pawatwat. Okay, yan yung mga pinamimigay pag may mga events. Yung mga chunk of meat na na-slice, ipamimigay yan dun sa mga pumunta sa event na yon. Kahit ano pa man yan, makasal, birthday, ganyan, or binyag, or burial, okay, or wake, yan. So, normally, ang community nag-a-attend para tumulong. Okay, so as you can see sa video, dun sa pag-gather ng wood, dun sa pag-slice ng mga vegetables, pag-slice ng meat, it's a community thing. Yun yung kagandahan sa ugali ng Highlands kasi pag may wedding, everyone na available would come to help and prepare yung mga pagkain. So as you can see dito, depende-depende yan dun sa mga kung ano yung kakatayin. Okay, so pwedeng baka, baboy, okay, usually baka, baboy, manok. Kung medyo may kaya or depende dun sa gusto, pwede ring dagdagan ng kabayo, ganyan, o kambing. Well, depende yan sa bawat probinsya. Okay, so yun. So normally, pine-prepare yan ng community, tinatadtad yan, and then minsan, medyo na-modernize na ngayon. Minsan may mga iba't ibang klaseng luto na rin, depende dun sa slice ng karne. Pero hindi pa rin mawawala yung pawatwat. Yan yung mga chunks ng meat. Ay, chunks ng meat na ibo-boil lang talaga. Okay, ibo-boil lang siya and then i-distribute yan during the eating time. Okay, so as you can see dito sa video, dire-diretso yan. This is a compilation of videos that we have taken since we started documenting 15 years ago sa weddings.
So, yan. Ayan, baka yan. No? Yung kanyang kinakat. Yan. So, yung mga chunks of meat na ito are being distributed sa mga nagpa-participate. Pero actually may nakita rin kami na method na or style na ginagawa sa pag-distribute ng pagkain, ng meat pala, especially dun sa age group, kumbaga. Okay, isa dun sa mga nakita namin na ginagawa ng mga matatanda, okay, ay yung, for example, pag yung lean meat, yung karneng-karne binibigay yan dun sa mga mas bata. Okay, dun sa mga mas bata. Sa mga mas bata, usually mga isang chunk ng malaking meat ilalagay yan dun sa, kung hindi man yung ano ng saging, okay, dun sa paper plate or kung ano man yung pinagsiservan. So, kunyari yan yung plato, okay, isang malaking karne, tapos rice, tapos usually may pansit. Kaya yan usually pag yung mga bata. Okay, kasi malakas pa ngipin nila. Tapos, pag kunyari yung mga medyo early 20s, mga ganyan, mga teenager to early 20s, isang chunk ng meat, tapos isang taba, isang slice ng taba. Ganun. Kasi bakit daw? Kasi yung nagpapalaki pa sila ng katawan at kailangan nila yun. Okay? They're working people at kailangan nila ng konting taba din. And then normally sa mga 30s and above, ano yan eh, pag 30s and above, may nadadagdag na internal organs. So may isang chunk ng meat, may isang may slice ng fat, tapos may mga internal organs doon. Yun. So, but, sorry. But pag may mga senior citizen, yung mga matatanda, okay, or mga elders, normally naka-reserve sa kanila yung mga malalambot na areas nung animal, like yung liver. Ayan, para sa mga matatanda yan. Kasi nga, it comes with age na habang tumatanda ka, mahirap ngumuya. Yan, katulad niya na, di ba? <laughs> So, ganun. So, kunyari, pag, ewan ko, pero ako nararanasan ko na rin pag pumupunta ako sa mga pawatwatan, binibigay sa akin, may ano na rin eh. May meat, may fat, okay, may minsan may internal organs, tapos may slice ng liver. Okay, so usually yun, that's how they do it. Pag yung talagang ang nagbibigay ay yung may alam kung papaano i-distribute yung meat. Okay, but more often than not, ang nangyayari ngayon is basta may pila, maglagay ng chunk of meat or chunk of meat na may konting fat, yun na yung watwat mo.
Okay? Yun yung common na nangyari ngayon. But, yung sharing of meat na yan, okay? Pag binigay sa'yo, madami yung volume niyan eh. Madami yung volume. So, pag madami yung volume, hindi mo rin naman talaga makakain yan. Na mag-isa. Tapos, meron pang areas, meron provinces na pinuntahan kami na yung paglagay nila ng kanin doon sa plato mo, sobrang dami, parang good for 2, good for 3. Tapos lalagyan pa nila ng daming karne doon sa taas. Bakit yon? Kasi, ang ibig sabihin nun, hindi lang para sa'yo yon. Iuwi mo rin yon sa pamilya mo. I-share mo sa family mo. Okay? So, yan. Yan yung mga pila ng mga tao. And then eventually, after ng pila ng mga tao, ayan, susunod na yung pag kunyari, katulad nito, wedding, ayan, may mga pagong na, pagangsa. Okay? So, usually, mauuna yung mga VIPs na magugong. And then, dire-diretso na yan, the community will follow. Ngayon yung festivity, masarap pag nakikita niyo yung buong community dancing together at the tune of the mighty gongs. Ayan. So, yan, ladies and gentlemen, yung Watwat. Thank you very much. I am Dean, and please follow us in our Facebook and YouTube and online accounts. Ano lang, WATWatworld. Thank you.